Magandang umaga po mga palangga sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Timoteo chapter two verse fifteen. Pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang ikahihiya na gumagamit na matuwid na salita ng katotohanan. Datapwat ilagan mo ang mga usapang walang kabuluhan sapagkat sila'y lalong magpapatuloy sa kasamaan. At ang kanilang salita ay kakalat na gaya ng gangrena, na sa mga ito ay hindi si Himeneo at si Fileto, na mga taong tungkol sa katotohanan ay nangasinsay, na sinasabi ang mga ang pagkabuhay na mag-uli ay nakaraan na at ginugulo ang pananampalataya ng iba. Gayon may ang matibay na pinagsasaligan ng Diyos ay nanatili na may tatak nito. Nakilala ng Panginoon ang mga kan- ang mga kanya at lumayo sa kalikuan ang bawat isa, sumasambitla ng pangalan ng Panginoon. Datapwat isang malaking bahay ay hindi lamang may mga sisidlang ginto at pilak, kundi mayroon ding namang kahoy at lupa, at ang iba sa ikapupuri at ang iba sa ikasisirang puri. Kung ang sinuman nga ay malinis sa, at, sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng mayari na hahanda sa lahat ng gawang mabuti. Datapwat, layuan mo ang masasamang pita ng kabinataan at sundin mo ang kabanalan, ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon mula sa pusong malinis. Ngunit tanggihan mo ang mga usapang walang kabuluhan at hangal, yamang nalalaman mo na namumunga ang mga pagtatalo at ang alipin ng Panginoon na hindi nararapat na makipagtalo, kundi maamo sa lahat, sapat na makapagturo, matiisin. Nasawaying may kaamuhan ang mga nagsisilangsang, baka sakaling sila'y pagkalooban ng Diyos ng pagsisisi sa ikaalam ng katotohanan, at sila'y makawala sa silo ng dyablo na bumihag sa kanila ayon sa kanyang kalooban. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan po sa lahat at supungan ang kanyang bugtong na anak nating Panginoon Hesus Kristo. Purihin at sambahin po ang ating Panginoon.